Christian, ito ka sa kuwan.
Okay. Kapain mo na eh, kung may sakit pa. Kapain mo kung may matigas pa nga bagay. Ituro mo sa akin kung saan pa ba banda ang matigas. Pero yung dinikitan ko unang sesyon, lumambot. Okay, lumambot. Saan pa? Okay. Another ito. Alis. Okay, kapain mo. Malambot na. Ha? Lumambot ang tiyan. Lumubo ang tiyan. Kinukulam. Kasi yung kasama niya, kinulam din. Napagaling ko na. Nandito yung isang babae. Pero nakakuha kalibon sa akin, oh. Oo. Taga-Baseco sila. Ha? May pasyente akong gumaling. Ngayon, ito naman ang kinulam daw. Ngayon, nagpagamot sa akin. Kaya ang ginamit ko, dasal at ang kidlat. Kumusta na ang tiyan ay? Lumambot ay? Lumambot ang tiyan. Ha? Lumambot talaga ang tiyan. O, hanapin mo pa, Nay, kasi i-final na natin.
Oh, lumambot ang tiyan. Talagang ilalabas talaga yan. Kasi nakainom na yan ng ano. Saan pa na? Sa babanda. Ito yung, kasi may mga sesyon pa nga hindi pa natanggal yung tigas. Pero lumambot ang tiyan niya sa pamagitan ng kidlat na itim. Oh. Oh, pinakapa na sa iba.
Saan yung kidlat pinayagimat?
Ito na ang kidlat na itim nga nag-viral. DasmaCalubayan, ito yung nag-viral. 2017, 3.5 million views. O, itim na kidlat yung pinagimat sa panggagamot. Ito matagal na to sa amin. 2024 na. Matagal na to namin pinalabas dito sa Kalaw. Ngayon, sumikat na talaga ito nung kapanahonan pa. Nakakuha na ito ng gym in noon. Pumunta sa bahay. Yung kidlat namin, matibay sa panggagamot. Idikit mo lang, nawawala ang sakit. Umupa talaga, nay, nawala ang ano, talagang lumiit.
Manggagamot to.
Sa kulam barang lang. Sa gawa ng Black Magic. Ngayon, may pangontra ito nga libon. Nasa kanya na. Oh. Kumusta ang ginawa, nay? Okay na bang ginawa? Naka-recover? Okay.
Punta kaya sa YouTube.
3 araw, huwag kang maligo na ya. So, magdadasal ka palagi para gumaling ka na. Kasi ito si ma'am, pinagaling ko na dati. Anong year yun pumunta ka sa akin, yung lumaki ang tiyan?
Ngayon lang, mga 5 months yata.
5 months ago. Siya yung customer ko ngayon, nalaman niya gumaling siya, nakita niya yung tao nga lumaki ang tiyan, pinadala sa akin niya yun, dinala niya na. Pero ang panggamot namin dito ay donasyon lamang po. Hindi kami nanghingi ng tinatawag nga entrance fee. Ang sa amin naman, abot kaya sa tao nga magdodonate. Ngayon, bibigyan ko ito ng gamit kasi ang sayo dati, inutang mo sa akin, no?
Donation lang.
Di ba nagdaong ka sa akin? Hanggang binayaran mo kang utol, pinadala ang pera sa akin. Kasi wala rin sila mga pera. Siyempre, matistid ang gamit namin, bibigyan natin sila ng panangga na libon. Ang panangga ni ma'am ay libon na bao. Yun ang binigay ko sa iya. Ang karga ay kalikasan lamang po. Kaya nagtiwala sa akin nga nagpapagamot sa abot kaya. Okay. Ano nangyari sa kamay? Bakit ganyan?
Nanginginig po yan siya.
Nanginginig. Okay, gamutin natin ang kamay para matanggal ang panginginig. O, dito naman tayo sa kamay. Didikitan ko to ng kidlat para matanggal ang panginginig.